Nag-iisip na nga ako kung dapat na ba akong gumawa ng bata dahil nagiging talent ko na nga ang pagpapatulog ng bata. Mukhang ganito na nga lang ang magiging papel ko sa mundo, ang maging titang ina. Biro lang dahil hindi ko pa talaga afford magkaroon ng bebe sa ngayon. Bukod nga sa wala pa akong katulong gumawa ng bebe, eh wala pa rin akong budget para isustento sa kanya. At baka sa halip na gatas ang ipapainom ko, eh magsasalok na lang ako ng sabaw ng sinaing para yun ang ipainom sa kanya. Kung ang pag-ibig mo nga sa kanya ay sa mata makikita, yung pagiging kapuspalad ko naman ay sa buhok mo makikita. Paano pa kaya pag nagkaroon ako ng sarili kong bebe, baka ultimo panty ay hindi na ako makabili. Kaya susulitin ko na nga ang mga panahong malaya pa akong makakagala at mabibili ang mga gusto ko. Dahil baka nga pag nagkaroon ako ng sarili kong itik, eh baka kahit pagtae ko nagpapadede ako. Kaya ikaw kung single ka ngayon, wag mong pagkadamdamin, i-enjoy mo lang ang buhay. At sa wakas nga ay nakatulog na rin ang batang are. Effective talaga yung theme song ko sa kanya na Sa Silong ni Kaka. At ayan nga, at dahan-dahan ko nang inilapag ang itik na ito. Pagkatapos ko nga yung ilapag, ay may ritual pa akong gagawin dyan para hindi siya magising. Heto nga at uumpisahan ko na ang ritual. Hindi ko talaga maintindihan sa batang ito kung bakit gustong-gusto niyang naririnig ang boses ko habang siya ay natutulog. Subukan mo ngang patayin yan ay siguradong magigising yan. Ganon nga siguro talaga kaganda ang boses ko kaya pati ang ulan ay inaantay pa kung kailan ako kakanta. Kaya kung hindi niyo nga mapatulog ang mga anak ninyo ay subukan niyong kantahan ng Sa Silong ni Kaka. At yun lamang nga for today's video.